Napakalambing yan. Oh. Paano pa kayo pambebenta niyan kung ganyan kakalambing? Ha? Paano kita maibebenta niyan? <laughs> Yan ang problema ko pag na-attach na ako sa alaga ko eh. Nahirapan ako ibenta eh. Ang bait kasi nito. Napakabait. Nagsusungay na kagad siya oh. Hmm. Hi guys! Amazing na buhay! Ayan, so nandito na naman kami sa Sakatihan. Ayan. Nasa tabing ilog na naman kami guys. But this time, meron akong reinforcement. Ayan oh. Si Emon. Mon! Ito yung babaan oh. Ayaw ka mababa. Oh, sige. Bahala. <laughs> Kung sa kaliligaya. <laughs> Ah, dumadaos-dos na lang pala si Emon doon. Ayan. Lago, lago, lago pa rin ng damo rito guys oh. Kasi ano eh, tabing ilog. Ah, sliding sliding ah. <laughs> Yan pala technique doon. Yan, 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 pwede dyan. Yan guys. So this time, uh, ano kayo, kayo, habang nagsasakat si Emon, punta tayo doon banda. Papasyal ko kayo. No? Dito ako nangunguha guys oh. Kasi ngayon talaga umi ano ko, nagsama ako ng tao kasi nararamdaman ko na guys yung pagod. Nararamdam, nararamdaman ko na yung fatigue sa katawan ko. Kasi nag-e-edit pa ako sa gabi. Madaling araw na nakakatulog. And then gigising ng maaga. Kaya yun, nararamdaman ko na guys. Kaya um, nagsasama na ako ngayon ng pagsasakate. Ito lang naman pagsasakate yung pinakamahirap kasi. Kasi nga yun. Ah, uh, ito katulad dito, medyo buti nga ngayon medyo ano, makulimlim. Ah, mahaba pala itong daan ito. Medyo makulimlim ngayon, no? Ito yung ano. Dami napier dito. Hmm. Ah, marami pa palang damuhan dito. Oh. Guys, marami pa pala, mahaba pala itong damuhan na to. Hmm? Ngayon ko lang narating tong part na to eh. Ah, walastik na yung gagandang damo rito. Oh. Sa susunod nga dito kami. Ayan. Oh. Pati doon sa pagtawid doon, no, dahil pandamo. Hmm. Mga ipil-ipil pa. Ito kasi mga ano yun, taniman to ng ano eh. Taniman ng pechay. Kaya nakapahinga yata. Ang gaganda na napier dito.
Ayun, oh. Pagtawid ng ilog, ang gaganda pa rin. Marami pa rin pala talaga dito. Ah, sa umaga guys, maganda maganda mag-jogging dito. Sa umaga. Wag ka lang ano ha, wag ka lang aantok-antok kasi baka malaglag tayo doon. <laughs> Kailangan gising na gising. Ah, mahaba pala to. Hmm. Ito, parang di pa na ano tong nagagalaw to mga napier na to ah. Oh. Gaganda na napier dito. So, sunod nga ito dadayuhin namin. Hmm. Oh, kaya lang ang problema rito, dapat may tali kang dala. May tali. Ah, sa susunod nga magdadala ako tali, lubid. Para pababain ko si Emon dito. Ayun, ang gaganda na napier oh. Pabababain ko si Emon dito. Para pag akit na siya, hatakin ko na lang siya. Saka yung damo. Hmm. Ah, ayos na ayos pala guys. May na-discover ako. Sa subdivision to eh, oh. Oh. Ano kaya ano nito? Ano kaya lusot nito? Ah, medyo napapagod na ako. <laughs> Oo. Si Manong, oh, nag-iigib sa ano, sa ilog. Mahaba pa rin talaga to. Ang ganda pa oh. Hindi na tayo pupunta ron, nakakapagod eh. Mainit eh ha. <laughs> Pero at least na-discover natin guys na to. Dito pala marami pa damo. Oh, ah, ano to ah? Ano to? Parang ano ah. Parang fish pa na. Hindi naman na ilog yun, kaya ito yung dike. Ah, ano yan? Lumulusot siguro sa ilalim tubig. Parang ano. Parang lagoon. Lagoon kasi yung ilog ba. May baloy sa ilalim yan. May baloy sa ilalim guys. Oh. Galing oh. Ang dami pala damo dun oh. Hmm. Dami damo rito. Buhay na buhay ang kambing dito. Oh, may mga nangingisda rin dito. Oh, malayo na dyan. Ah, wala na rin dun eh. Oh. Sarado na rin yung dike dun, yung ano dun eh. Wala nang riverbank dun. Oh, bago, oh, bago pa to subdivision na to ah. Oh. Mga bagong pintura oh. Hmm. Yung bola ron oh.
Dami rin nahuli dyan. Oh, may mga ano, marami isda dyan eh. Tilapia, may kasamang salmonella. <laughs> Joke lang. Ayan. Ah, medyo pangit na ano rito, damo rito. Doon, doon maganda ron, oh. Yun, nadaanan natin no kanina, maganda. So ito naman, dito naman tayo sa kabilang side titingin. Ayan. Ito ay, ayan nga, lagoon, parang lagoon. Hmm. Laki ng baka, oh. Ano yung Brahman? Brahman yata ito, laki. Hmm. Sagana sa damo eh. Tapos pag ano, kumukuha pa rito yung may-ari niyan ng mga napier. Oh! Ay! Guys, oh! Ano to? Ah! Janitor fish? Guys. Oh. Ito nyo ba? Daming janitor fish na ito. Ano ba to? Mga patay na ba to? Yung janitor, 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 janitor fish kasi nag-hibernate daw yan eh. Ay, pero hindi, patay na yan. Naka-expose sa araw eh. Ah, na-trap siguro doon. Hinuli nila doon, oh. Nahuli siguro yun yung trap na yun. Ay, sorry. Yan, nahuli siguro yung sa trap na yun. Tapos tinapon dyan. Sayang naman, oh. Mga janitor fish. Janitor fish nga ba yan? Oh, janitor fish yan. Wawa naman. Tapos tinapon lang dyan. Kinakain din daw yan eh. Hmm, kinakain din daw yan, janitor fish. Ayan. Ayan natin dyan. Ayan talaga. <laughs> Sagana, sagana talaga sa damo. Hmm. Laki nitong baka, oh. Taba, oh. Hmm. Taba niya, oh. Brahman. Toro. Ganda tong ano, lugar na to. Kaya lang pagka tag-ulan guys, nakakatakot din niya kasi ito umaapaw to eh. Possible na umaapaw tong dike na to eh. So ito nababaha yan, nababaha yan. Siguro hanggang doon yan ang baha niyan pag ano, pagka may bagyo or ano, malakas talaga ulan. So yung baka na yan, wala yan pag tag-ulan dyan. Itinataas yan. Ito gusto rin ng kambing to, oh, mga ipil-ipil na yan. Kaya lang baka hindi pwede mamutol dito ng ganyan. Baka ginagamit din nila yan. Ang tataba, oh. Napir talaga. Babayin ko sa Emon dito sa susunod. Hindi naman ginagamit eh, oh. Sayang lang, oh. Kasi kung ginagamit yan, may putol yan. Wala namang mga putol, oh. Oh, tataba, oh. Hmm.
Tataba nila, oh. No? May nakatira yata dyan, oh. Yan. Ito, taba, oh. Hindi ko pa narating to eh. Hanggang doon lang ako eh. Yan. Ah, ito hindi masyadong matarik. Pwede kang bumababa. Ito masyadong matarik. Talagang mag-slide ka dyan. Hmm. Dinadaanan talaga to. Oh, kasi parang ano, may, may lagusan doon sa kabila na ano. So ito talagang daanan. Ayan oh. Taba oh. Wala kasi kong lubid eh. Pero pagbalik, pag bumalik kami ni Emon, dadala ako lubid. Pababayin ko siya dyan. Minsan masarap din yung may tauhan, guys. <laughs> Tagal ko ng solo flight eh. Tagal ko ng ano eh, one man army. Nararamdaman ko na yung ano eh, yung hirap ba. Kumbaga yung katawan ko, nag-ano na, nagsisignal na. Nagre-red light na yung aking katawan. Kaya siguro kailangan ko ng ano, paminsan-minsan may alalay din naman talaga. Kasi sa ano, nararamdaman ko sa pagising ko sa umaga, guys. Halos hindi ako makatayo. Sobrang sakit ng katawan ko sa umaga. Lalo na pagkapuyat ako, tulog ko alas tres. Gising ako ng uh, six thirty. Tanghali na nga yun eh. Kasi dapat bago mag seven, nakapag- nagpapakain na ako eh, ng mga alaga natin. So tanghali na yun. Dahil palang ano dun, oh, napirmon. Doon kaya lang wala tayong lubid eh. Pag, pag sa susunod, doon tayo punta. May lubid tayo dala. Wala kasing akyata, wala hagdan eh. Ayan ma'am, pwede mo kunin yan oh. Yung mga yan. Ah, ah. Pili mo na lang yung ano. P- pwede ka naman ubabante ron eh. Ha? Oo. Ayan. Iwan natin si Emon dyan. Doon muna ako.
Hindi ako bumaba, nakatsinelas lang ako eh. <laughs> Tanaw naman natin eh. Minsan nga mas maganda nasa taas eh. Oh. May ilog oh. Biruin mo oh. Diyan, diyan din ako sa pwesto na yan na nakate. Hanggang doon sa may butas na yon. Ako lang mag-isa yan. Tapos mula dyan kinakarga ko rito. Kasi doon ako nagdadaan sa may hagdan eh. Kinakarga ko yun. Eh may slip disc ako guys. <laughs> May slip disc ako eh. Mataas lang ang tolerance ko sa pain eh. Kaya lang, syempre yung mobility ng katawan ko, kahit mataas ang tolerance ko sa pain, kung ayaw nang hindi na makagalaw, ano rin, nararamdaman ko rin yung hirap. Minsan yung aking mga paa ay nawawala na ng lakas. Ano yun eh, uh, manifestation daw yun ng sobrang damage na yung ano ko, yung nerves ko sa spine. Pagka ganun namamanhid na yung mga paa ko, nawawala na ng lakas. Pero yung pain, baliwala sa akin. Malakas ang ano ko nga eh, tolerance ko sa pain. Kaya lang yung numbness, yung panghihina ng paa, ay nandoon na, nararamdaman ko na ngayon. Kaya minsan nawawalan ako ng balanse, kaya, kaya ano, medyo umaalalay ako ngayon. Ah, linis oh. Hmm. Linis guys oh. Dami tilapia dyan. Hmm. Dami sila nahuhuling tilapia. Tingin tayo sa kabila. Ano ba ang nasa dako pa roon? Oo. Tawid tayo. Ayan oh, papuntang Muzon. Papuntang Muzon yan. And then ito papunta doon sa atin, pauwi. Ayan. Tawid tayo. Dami pananim dito. Kamote. Hmm. Kamote guys oh. Ah, maganda rito. Oo. Mas malinis dito kaysa ron. Ano to? Ay, kamoteng puti. Kamote ba yan? Ay, oo. Hindi naman masarap yan guys, yung kamoteng puti na yan. Kamote nga ba yan? Oo, kamote yan. Hindi masarap yan. Ang masarap yung pula. Yung kulay pula ang, ayun yun, yung kulay, kulay pula ang tangkay. Yun ang masarap. Matigas yan, yung puti ang tangkay. Matigas. Ayan o, oh, matigas yan. Hmm. Puro tanim dito. Talbos. May mga gabi ron. Kangkungan.
Kasi mas marami nakatira dito eh. Ano, mga tabing bahay talaga dito. Doon kasi wala nakatira. Mga ano doon eh, petsayan ba? Hmm. Ayan. Yo. Kaya si Emon. Ayan na po, ang ating mga kambing. Dagol. Dagol. Hmm. Ayos ba? Iniksi ako yung tali niya kasi ano na, oh, winasak na yung side niya. Kakatalo niya rito sa ano. Kakasuwag niya sa bubong niya. Kaya iniksi ako yung tali. Na baka ilabas ko na lang to doon, no. Lalagyan ko siya ng ano dyan, may trapal pa ako dyan eh. Tatrapalan ko na lang yan. Lalabas ko muna siya. Total, hindi pa naman umu-, hindi naman tag-ulan. Diyan na lang muna siya. Haba, para mai-repair ko to. Pinutol niya na yung kahoy. Ayan, oh. Pinutol niya yung pama ko. Salbahe talaga to eh. Yung sungay, oh. Puro ano tuloy, oh. Yung ano ng yero, oh. Kulay pula na, oh. Hmm, kumain ka na ron, dali. Kumain ka na ron. Walastik ka, oh. Ang laki na pala ng tsamwa. Ang dami mo nakain na ano, darak sa mais. Hmm. Yan po yung pinanguha ni Emon. Ayan. Ito sila. Si Bambi, laki pa rin siya, no? Lalaki, laki na ni ano, oh, guys, oh. Oh, laki na ni Little One, oh. Hindi na siya little. <laughs> Hindi siya little. Uh, little one. Napakabait, guys, oh. Napakalambing. Napakalambing yan, oh. Paano pa kayo pambebenta niyan kung ganyan kakalambing? Ha? Paano kita maibebenta niyan? <laughs> Yan ang problema ko pag na-attach na ako sa alaga ko eh. Nahirapan ako ibenta eh. Ang bait kasi nito. Napakabait. Nagsusungay na kagad siya, oh. Hmm. Yan. Kumakain na ng damo yan. Kumakain-kain na ng damo yan. Pero ano yan, sinusuplementohan ko pa ng ano, ito. Hmm. Ito mamaya papaubos ko pa sa kanya to. Hindi pa niya naubos. Pero ano, na-inom niya na yung iba niyan. Ayan oh. Puno kanina yan eh. Hindi pa niya naubos. Ito ay uh, Foster Milk na may Vitamin Pro. Yan. So yan ang ating pinaiinom. Araw-araw may ganyan siya. Pero ano na, wala nang tiki-tiki. Hindi na ako bumibili ng tiki-tiki. So yan na, yan ang pinaka ano niya, vitamins niya, no? Di ba na? Mm. Bait yan eh. Bait yung little one ko na yan eh. Oh, pakabait guys, oh. Mm. Paano mo maibebenta yung ganyang kabait? Oh. Gusto-gusto niya yung ganyan, yung inaano yung mukha niya. Na kinakali-kalikot yung mukha niya ganyan, mm, nilalamas-lamas na ganyan. Mm, mm, gusto niya ganyan, nilalamas-lamas. <laughs> Yan, si little one.
Yeah. Hmm. Kain ka na ron, dali. Hmm. Kain ka na ron. Anong gusto mo? Ayaw mo naman anong ano mo. Oh, sunod ka na sunod sa akin. Ganyan, sunod na sunod sa akin yan guys eh. Pag nandito ako sa loob. Hmm. Anong gusto mo? Anong gusto? Ayun tayo eh. Ayun tayo ng gusto mo eh, ha? Hmm. Huwag yan. Tela yan eh. Oh. Huwag. Hmm. Kain ka na rin ng grass. Ano bang gusto mo? Grass? Hmm. Di ba kumakain ka na ng grass? Punta ka na ron. Kain ka ng grass. Hmm. Yung ano niya guys, oh, nagsashagi na rin yung kanyang ano, dito sa may baba. Parang sa tatay niya. Si si uh, Dagul eh, ano eh, parang baka. Parang baka ba may lambi dito, ganyan. Ganyan si Dagul eh. Ayan oh. Hmm, kaya lang salbahe, hindi, hindi natin malapitan ito to. Ayan, ayan oh. Ano, shaggy. Shaggy, no. Shaggy yun si Dagul eh. Diba na Dagul, no? Hmm. Kasi bait ka ba, ano? Baka pagkalaki-laki mo eh, maging salbahe ka rin kay katulad ng tatay mo. <laughs> Yan. Pero iba to, ano, ang bait. Hmm. Ewan ko lang pagka nag-mature. Yan. Si little one. Ito, buntis na rin to. Oh. Ano na. Visible na yung kanyang pagbubuntis. Oh. Umaalsa na yung tiyan. Maalsa na yung kanyang tiyan. Yan po si Tisay. Hmm. Saglitan lang yung ano. Bagay, kalahati sako lang naman yun. Ayan. Yeah. Ayan guys, so yun nga, bawas trabaho tayo at uh, nag-hire na po tayo ng mga ng taong magsasakati para sa atin. So less less po sa pagod ng ating katawan. Ayan, kaya lang kailangan ko i-train yung ano, si Emon. Hindi niya napupuno kasi yung ano, yung sa sako, parang kalahati lang. Bali apat yung kinuha namin. Puro kalahati lang kasi ano, hindi siya marunong talaga na ano, uh, yung top portion lang kinukuha niya kaya nahirapan siya. Pero siguro sa susunod tuturuan ko siya kung paano ang ano, ang sistema para hindi rin siya mahirapan. Saka matagal, <laughs> matagal eh ha. Mm. Yan, pero at least ayun, may makakatulong na tayo. Kaya lang hindi palagi si Emon kasi minsan tinatawag din niya ng iba.
So yun nga, uh, kung sino lang available dun sa lugar nila, ay isasama natin. Pero pag kaya naman ng katawan ko, ay ako na rin ang gagawa para makamenos. Pero yun, yun ang game plan. Uh, magsasama na tayo pala madalas ng magsasakate para sa atin. Ayan, ito si little one. Ayan. Baka hindi ko maibenta, guys. <laughs> Baka hindi ko maibenta. Eh, ito naman mga kambing na to is considered as parang ano lang eh, parang hobby ko pa lang dito eh. Hindi pa natin sila kinukonsider as negosyo talaga. Gusto ko lang na nandyan sila, gusto ko lang na may kambing ako. Uh, pero yung sa business side po, wala pa, wala pa tayo sa ganun. Yan, katulad nito, ito, napamahal na naman sa akin to kasi napakalambing. Mm. Ito. <laughs> Sorry, sorry. <laughs> Ah. Ayan guys, oh. Napakalambing. Hmm, paano may bebenta yung ganyan kalambing? Hmm. <laughs> Oh, baka na. Ayan. Yeah, so enjoy, ini-enjoy ko lang guys yung meron akong kambing, parang hobby, hobby pet. Yan, ganun lang, ganun ko lang po muna sila tignan sa ngayon. Pero marami po kasi akong napapanood na, nakakita nyo, lambing oh guys. Oh. Oh. Kita nyo ba? Oh. Hindi ka kita sa camera eh. Hmm, dali. Oh. Oh guys, ang lambing oh. Gusto niya yung ganun talaga yung mukha niya, pinapahawakan niya. Hmm. Ayan, so marami nga po akong ano, napapanood na mga successful successful goat farmer. Talagang malalaking mga goat farms. Sa kwento po nila, nag-umpisa lang din naman po sila sa hobby. And then eventually naging, naging negosyo. So siguro ganoon na lang po muna lang gagawin natin. Total, wala pa rin naman tayong malaking area na paglalagakan sa kanila. At least ay meron tayo uh, at uh, natututo tayo araw-araw sa sa pag-handle sa kanila. Para pagka dumami na sila, ay alam na natin kung paano sila alagaan talaga. Mm. Ayan. Ayan guys. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood, sa mga solid kabokals. Maraming salamat po. And sa mga solid viewers ko po, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet. Sir, ingat po kayo dyan. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan yung ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo and then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Kaya so kami ni Little One ay magpapaalam na. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos. Siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye! Ay, gano'n ron.